Ayan po yung puno ng niyog. Ayan po. Oh, ayan po yung kanyang ugat. Ayan. Ayan po ang ginagamit na panlunas. Ito naman po yung puno ng pinya. Ayan. Kasama po ng ugat ng niyog.
O, ayan po mga kaalunan, sa mga nagtatanong po dyan na para po sa mga kababaihan. Ayan. Ito po ang tips ko para sa inyo. Ito po ay para sa mga hindi magandang pagreregla sa mga kababaihan. Ayan. Na itinuro po sa amin ng aming mga magulang na kanila pong ginagawa at itinuro po sa amin na yung kanilang pamamaraan na para malunasan po yung kanilang karamdaman. Ito po mga kaalunan. Ayan po yung, ayan, puno po ng niyog yan. Ayan yung dahon. Ayan. Wala pa po siyang bunga, maliit pa lang. Ayan, ito po. Ayan, kahit na mahigit isang dangkal yung haba, okay lang. Ito po, kukuha lang po kayo ng 3 piraso. Ayan. Ipapakita ko lang po sa inyo mga kaalunan yung na ginagamit po nila para malunasan po yung kanilang karamdaman. Ito po yung kanilang ginagamit. Ayan. Andito pa po yung isa mga kaalunan na ipapakita ko po sa inyo na kasama nitong ugat ng niyog. Ayan. Ito po ay pinya, puno ng pinya yan. O, ayan. Wala pa po siyang bunga. Ayan. Kukuha din po kayo dito mga kaalunan yung pinaka sa gitna po ito. Tulad ditong hawak ko ito. Uhugutin nyo lang po ito. Pag hinugot nyo po yan, sasama na po yan. Mapuputol po yan dito sa may gitna niya. Ayan. Kukuha po kayo ng 3 piraso nito. At ito po yung isasama nyo doon sa ugat ng niyog. Pakukuluan nyo po yan mga kaalunan sa 1 litrong tubig. Ayan. Hugasan nyo pong mabuti at bago nyo po pakuluan. At yan po yung gagawin nyong pinakatubig sa umaga, sa tanghali at saka sa gabi. Yan, pagkatapos o bago kumain. Ayan, yan po ang ginagamit po ng aming mga unang matatanda at ang aming mga magulang na mga babae. Yan po ay para sa mga pagregla na hindi tumitigil yung pagdurugo. Ito po yung kanilang kinukuha at iniinom para magiging normal yung kanilang pagregla. Ayan. Ayun lamang po mga kaalunan, sana po pakishare nyo na lang din po ang video na ito para naman magkaroon din po ng konting kaalaman ng ating kababayan. Ayan. Hanggang sa muli, maraming salamat po mga kaalunan.